Mahirap talaga mag-assemble ng isang buong bike, no, kapag kulang ka pa ng budget. Pero itong unit na ito ay taon yung pinag-ipunan para naman makadalagan. So samahan nyo ako mga guys, buuin natin ang isang 29er na Dartmoor. Ala, gora kay man kanami gid sa iya itsura, animal. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? So panibagong adventure na naman. About adventure, panibagong obra gali ah, ay ala. So ayan mga guys, no, may dinala sa atin na isang 29er na Dartmoor. So ito yung mga pisa-pisa niya. Papalantaw ko muna sa inyo para naman mapaila-ila ako. <laughs> Ay, joke lang ha, basi mga kig kumubla, ambot na lang gid ah.
Wow!
So bali ang bike na ito pala mga guys, no, ay sa kaibigan ko. Oh, kaibigan ko yan mga guys, kasi nga dati nagbabike din ito. Kasama namin dati ito nagbabike, kaso lang yung problema, binaligyan niya yung unit niya na una kasi naman daw medyo mahina na. <laughs> Mahina ba?
Gago!
Bali ang gusto talaga ni Idol mga guys na bubuhin na unit, no, ang sobrang tibay gid bla nga hindi talaga matitibag pag magdulog-dulog ka, kay kung magdulog ka gani nga matibag ay basi maglalama kag hindi ka naman mapusla na yambot na lang gid. Oh yes, balik obra na tayo mga guys, no? So nabuo na natin ang wheelset ni Idol. Kailangan muna natin itong hugutan para naman makita ninyo o mabatian kung paano siya maglibot-libot kag maguni-uni bla o pamatiin ninyo ba.
Oh my God!
So dahil nga gusto ni Idol pang malakasan mga guys, no, ito na, magchuchubliss tayo. Ang gamit pala nating tape dyan mga guys ay ang Gorilla Tape. Oh, hindi ang gorilla ha, ang Gorilla Tape. Oo, ayan, kita nyo <laughs> naman siguro. Kinalo-kalo ko muna mga guys yung gulong-gulong ni Idol, no. So bali ang guma natin mga guys na tinakod ay Aggressor tsaka Minion. Oo, nabatian naman ninyo siguro ang presyo niyan mga guys. Diyos ko, ilang sakong buga siguro yan ba? <laughs>
Wow!
At nang matapos ko na mga guys ikabit yung gulong-gulong niya, siyempre tatakod na natin ito sa mga frame set, no, para naman magpupurmang bike na ba. O ito na, madalian lang ito mga guys. So sinunod ko sa pagtakod ang kanyang head parts. So wala naman yan cap, ah, suok-suok na lang yan, kita nyo madalian lang. <laughs> Ala, grabe. Ang ganda talaga ng siyak ni Idol mga guys, no. Ang brand pala ng siyak ni Idol mga guys ay Santor. Oo, Santor na Aron ba yung pronunciation niya? Ah, basta Aron o Auron. Ah, oo, ito na. Magtakod na tayo ng flower nut niya mga guys, no. So ginamitan natin dyan ng special tools. Tapos ayan na, matapos nating utdan ay gugulo na natin yung handle post niya. Baw, grabe, sobrang ganda talaga ng handle post niya mga guys, no.
Sana all.
At dahil nga natakod na natin yung siyak mga guys, no, ito naman yung gulong-gulong sa harap. So nakita nyo naman siguro ang kanyang rotor disc. So ice stick yan mga guys. Tapos 203 pa. Grabe, sobrang dako talaga. So dito na, magugulo muna tayo dito ng manabila, no, para naman masusuokan natin yan mamaya ng preno.
Ng kambyada, ng handle grip para naman may gunit-gunita na si Idol ba. Ay, ambot na lang gid. Habang nagkakabit ako dyan mga guys ng pedal, no, sabihin ko sa inyo, ang group set pala ni Idol ay SLX na 12 speed yan ha. O, kita naman ninyo siguro. Walang tatsa, puro SLX talaga yan mga guys ba. So ito na, nagulo na natin ang kanyang grip na pan mga guys, no. And then hinugtan na rin natin. Ang isusunod naman natin itakod mga guys ang kanyang dropper post. Oo, yung brand pala niyan mga guys ay Iksa. Iksa ba? Kanang Iksa, hindi Itsa, Iksa. Dahil nga nakabit na natin yung dropper mga guys, no, titistingan muna natin kung nagsasalop o nagsasaka ba. So natapos nating testingan dahil okay na. Susunod naman natin ang kanyang hydraulic brakes. Oh, tamang takod lang yan mga guys, no. Siyempre gumamit tayo dyan ng mga adapter-adapter para naman magpipilit siya. <laughs> Pipilit talaga.
Gago!
Nang matapos ko mga guys i-plaster ang hydraulic hose niya, no, ay ito naman yung sinunod natin, yung kable sa kambyada. Tamang gulo-gulo lang tayo dito mga guys, oh, para naman hindi maglalapaw o magsusubra. <laughs> Sobra gid ya. Laway kasi mga guys pag magsubra, no, kalain bala daw bulbul sa alipato.
What?
So dahil nga naugtan na natin yung kable mga guys, no, kailangan na natin itong utdan tapos lagyan ng mais na puti, sabay kambya-kambya. So ayan na, natapos na ang ating unit ba. So maraming maraming salamat talaga sa inyo mga guys sa walang humpay na lantaw sa aking video, no? At sana ay na-enjoy kayo dahil natapos na ang bike ni Idol na pangmalakasan. Wow! Malakasan talaga ito mga guys. Wow, wasag naman yung bulsa ni Idol mo. So paalam na. God bless to all. Bye-bye!